So magandang umaga. Nandito tayo sa taas, sa area na pinapaararo natin para pagtamnan ng mga iba't ibang mga pananim. So napakaulan ng panahon, 5 araw na, tapos tuloy-tuloy ito, araw sa gabi. Sana sa susunod na mga araw is titigil na ito dahil yung solar namin hindi na nagkakarga. At yung initial plan pala natin sa area na ito ay gumawa ako ng design para yun yung i-implement natin dito. So nilista ko na rin lahat ng mga crops na available para ma-distribute natin sa area dito ng kumbaga patas yung distribution natin at kung saan ba banda natin itatanim, halimbawa yung mga cassava, yung gabi, so yun. Tapos ang gagawin ko ngayong araw dito is mag-staking muna ako base doon sa design na dinevelop ko para sa Sunday ay may klaro na na mga na distribution para kung darating yung mga seed stewards ay i-explain ko na lang na ito yung gagawin, ito yung mga itatanim. Oo, so yun. So ang area pala na ito ay kasama ang seed stewards. So sila yung magtatanim. Nagtulong lang kami na ma-prepare para tuloy-tuloy yung pag tatrabaho dito sa area. At sana sa susunod na mga buwan ay makapag-generate ng income para sa mga seed stewards. At yun naman yung isang goal natin dito. At saka goal din sa, yun yung effect din sa permaculture, yung care for the people, fair share. So yung ganun, kung ano yung available dito sa atin, yun yung gagawin natin. So ngayong araw kukuha muna ako ng mga sticks para mag-staking ako dito. At isa sa ano natin is ma-establish natin yung mga pathwalks para hindi kalat-kalat or yung mga tao is kung saan-saan lang dumadaan. So yun yung gusto natin na i-establish para pag dating nila sa Sunday, mag-orient ng konti, i-introduce yung design, yung permaculture, at dito na sa field. So maraming mga sanga-sanga dito, yun yung kukunin ko para gamitin na staking.
So, ito yung ginawa natin, nag-stake tayo at yan, nagawa naman natin yung gusto natin na gawin dito. So tatapusin ko pa to hanggang sa may pinaka dulo. Ayan, paunti-unti na nakikita yung ginawa natin. Ayan. So, ito na yung nagawa natin. So ito na yung pathwalk at dito yung gitna. Ayan. So pwedeng papunta doon or papunta doon banda sa gilid, tapos ito yung pinaka main entrance papunta sa may kubo. Ayan. So lilinisan lang natin to para mas ano talaga at ili-level natin yung daanan. So ito. Ayan. So tatamnan natin to ng mga cassava or yung mga marigold na pwede, mga kadyos o pwede. So dito na magko-connect. Ayan. Para hindi kung saan-saan na papasok yung mga tao at masira yung mga pananim. Ayan. Dito papasok. Ayan. So yan yung training center. Ayan. So yun lang, maraming salamat sa panonood at maayong adlaw.